Di siya sa gabal. Wala yung problema dito, nagbutang.
Ha?
Wala yung problema.
Oo lang.
Okay ra.
Murag spacer ba lang siya?
Oh. Ah, spacer na siya.
Oo.
Sabon ug tubig.
Ano lang?
Ah, sabon lang.
Oo.
Ah, yan lang palang sikreto. At least uh, may nalalaman tayo. Okay. Hindi, hindi pwede mo naman no?
Dili. Yung mo naman mo, pati mo nang nimo plat, ano goma pero gahi.
Ha? Gaya gani.
Oh. Ah, hugtan na to.
Okay mga kabayan, ano? So nakauwi na tayo. Ito na yung ah, pinagawa natin. Yan, dinala natin dun sa ano, sa shop. Nagtaka yung gumawa dahil wala na raw yung ah, washer dito. Ito ano na to, ah, yung washer na naghahanap lang siya ng washer. Kasi yung washer dito mayroon, pero dito wala. Pero palagay ko ito pudpud na yung ano, pudpud na yung ano dito. Imposible naman na, na, na ano siya naputol. Hmm. Palagay ko nung tinira ito dati, nakalimutan lagyan ng washer dito. Oh, sila rin tumira nito dati, sila rin tumira. Kaya palagay ko nakalimutan. Yan ano, ibalik na natin. Nalagyan na ng uh, rubber. Yan. Nalagyan na ng bushing. Yan. So yan mga kabayan, uh, yan. Linisan na lang natin pagkatapos. Kasi ano na yan, lapit na umuulan. Baka maabutan tayo. Tapos, yan. Tapos, ano. Yan. Tapos ito. Yan. Yan na, nalagay na natin. Itong washer. Tatlo. Oh. Dito yan. Yan. Oh. Tapos, uh-huh.
Okay na natin. Yan, ibalik na natin ano. Ibalik na natin. Balik muna natin to bago natin higpitan ito. Yan oh. Oh. Tapos konting linis. Yan, ibusin na yan. Hmm. Mamaya natin higpitan to. Yan. Tapos dito. Ah, uh, naghanap ako ng socket wrench na twenty-two doon, wala akong makita. So sunod na lang. Bagay meron naman akong ha, open wrench na no, twenty-two, pwede na to. So dito muna tayo, dito. Balik natin to. Ilipat natin yung kan, jack. Yun. Yan, iangat natin. Yan, yan o. Lagyan na natin ng ano. Yan, dito. Hmm. Yan, iangat natin, pasok na. So lagyan na natin ng tornilyo. Lagyan na natin ng tornilyo dito, no? Dito. Yan. Hmm. Hmm. Okay mga kabayan, ibalik na natin ito. Nigpitan na natin. Hmm. Yan. Yan, tapos na, no? Ito, tapos na to. Itong uh, upper arm bushing. Bagong bushing na yan. Yan. Yan, tapos na mga kabayan, ano? Yan. Mm. Yan lang, usapang D I Y lang. Mm. Balik na natin yung gulong. Bukas na naman yung kabila. Ikot, ikutin nyo lang gano'n. Steady nyo yung ano, tapos ikot-ikutin nyo lang. Tight lang. Okay. Ayari na. Ayari na.
Hanggang dito na lang ano. Bukas doon na naman sa kabila, tapos yung uh, brake shoe doon sa kabila. Yung brake shoe doon, tirahin natin yung brake shoe doon. So ito tapos na. Kabila, bukas na naman yung uh, steering bolts. Yun na naman doon, tirahin natin. Tapos pagtapos doon, tirahin natin yung uh, brake shoe doon sa likuran. So hanggang dito na lang ano. Ito si Lino Boy. Sana na natutunan kayo. D I Y moves lang. Ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out.